Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba na may mga senior citizens na biglang nakatanggap ng balita na naputol na ang kanilang SSS pension? Tama ang inyong narinig. May mga lolo at lola natin na umaasa sa buwanang benepisyo mula sa SSS na bigla na lamang nawala ang kanilang sahod. Nakakalungkot, hindi ba? Kaya ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang isyu na nakakaapekto sa libu-libong mga senior citizens sa buong bansa. Hindi ito biro, mga kaibigan, dahil ang pensyon na iyan ang pampalubag buhay ng maraming matatanda na wala ng ibang pinagkakakitaan. Bago tayo magpatuloy, gusto kong sabihin sa inyo na ang video na ito ay hindi para manakot o maghasik ng kompusyon. Layunin natin dito ay bigyan kayo ng tamang impormasyon at maintindihan kung bakit nangyayari ito. Maraming mga chismis at maling balita ang kumakalat sa social media, kaya importante na malinaw nating malaman ang katotohanan. Huwag kayong mag-alala dahil tutulungan ko kayong maintindihan ang proseso at kung paano maiiwasan na kayo ay mapabilang sa mga apektadong senior citizens. Una sa lahat, kailangan nating maintindihan na ang SSS o ang Social Security System ay may mahigpit na patakaran pagdating sa pagbibigay ng pensyon. Hindi basta-basta lang bibigyan ng benepisyo ang isang senior citizen. May mga requirement at kondisyon na kailangan sundin. At kung sakaling may paglabag sa mga patakarang ito, natural lamang na may corresponding na aksyon ang SSS. Pero huwag nating i-judge kaagad ang mga apektadong seniors dahil minsan, hindi nila alam na may ginagawa pala silang labag sa patakaran. Kaya nga tayo nandito ngayon para linawin ang lahat. Ang unang dahilan kung bakit may mga senior citizens na tinanggal sa SSS pension ay dahil sa duplicate accounts o double registration. Alam niyo ba na may mga kaso kung saan ang isang tao ay may dalawa o higit pang SSS number? Nangyayari ito lalo na noong mga nakaraang taon kung kailan hindi pa gaanong advanced ang sistema ng SSS. May mga manggagawa noon na lumilipat-lipat ng trabaho at sa bawat paglipat, binibigyan sila ng bagong SSS number. Hindi nila alam na bawal pala ito at dapat ay isang SSS number lang ang gagamitin sa buong buhay nila. Ngayong nag-upgrade na ang sistema ng SSS at naging digital na, madali na nilang madetect ang mga ganitong kaso. Kapag nahuli ka na may duplicate accounts, automatikong i-suspend o tatanggalin ang iyong pensyon hanggang sa maayos ang problema. Pangalawa, may mga kaso rin ng fraudulent claims o mga pekeng aplikasyon para sa pensyon. Masakit isipin pero totoo ito, mga kaibigan. May mga taong gumagamit ng fake documents, pekeng birth certificates, o mga sinungaling na information para makakuha ng pensyon na hindi naman nila karapatan. May mga sindikato pa nga na nag-organisa ng ganitong illegal activities, ginagamit ang mga inosenteng tao para sa kanilang masasamang layunin. Kapag nadiskubre ng SSS ang ganitong pandaraya, hindi lang ang pensyon ang mawawala sa inyo.
Pwede pa kayong kasuhan at makulong dahil ito ay isang krimeng seryoso. Kaya kung may nag-aalok sa inyo ng mabilis na paraan para makakuha ng pensyon kahit hindi pa kayo qualified, huwag kayong papayag dahil mas malaki pa ang magiging problema ninyo sa huli. Pangatlo, ang pagkamatay ng pensioner na hindi naiulat sa SSS. Ito ay isang malaking problema na madalas nangyayari. May mga pamilyang patuloy na kumukuha ng pensyon ng kanilang lolo o lola kahit namatay na pala ito ilang buwan o taon na ang nakalipas. Alam niyo ba na ito ay considered na fraud din? Obligasyon ng pamilya na iulat kaagad sa SSS ang pagkamatay ng isang pensioner para ihinto ang benepisyo. Ang perang natatanggap pagkatapos ng kamatayan ay kailangang ibalik sa SSS at pwede pa kayong kasuhan kung sadyang itinago ninyo ang katotohanan. May mga kaso pa nga kung saan ang mga anak o kamag-anak ang patuloy na nagwi-withdraw gamit ang SSS card ng namatay na, thinking na okay lang dahil hindi naman nila kasalanan na patuloy na nagde-deposit ang SSS. Mali ito, mga kaibigan. Dapat na iulat ninyo kaagad. Pang-apat na dahilan ay ang hindi pagsunod sa validation requirements ng SSS. Bawat taon, may tinatawag na Pensioners Validation o Verification Process. Ito ay paraan ng SSS para siguraduhing buhay pa at qualified pa rin ang mga tumatanggap ng pensyon. Maraming senior citizens na hindi sumasagot o hindi dumarating sa mga ganitong verification dahil sa iba't ibang kadahilanan. May mga sakit, may mga nasa malayo, o sadyang hindi alam na may ganito palang requirement. Kapag hindi ka sumipot o hindi ka nag-submit ng required documents sa loob ng itinakdang panahon, automatic na isi-suspend ang iyong pension. Mabuti na lang at pwede pa itong ma-reinstate basta kumpletuhan mo lang ang requirements, pero mahaba ang proseso at abala. Ang ikalima ay ang failure to update personal information. Nakakagulat pero maraming pensioners ang hindi nag-update ng kanilang address, contact number, o bank account details. Kapag nagbago ang inyong address at hindi ninyo ito sinabi sa SSS, paano nila kayo makokontak kung may importante silang kailangang ipaabot? Lalo na kung lumipat na kayo ng bahay o nag-abroad ang mga anak ninyo at sumama kayo sa kanila. Dapat laging updated ang inyong records para walang problema sa delivery ng pension o sa communication mula sa SSS. May mga kaso pa nga na nawawala ang AKIT card at hindi nagre-report ang pensioner, tapos ibang tao na ang gumamit at naubos na ang laman. Kawawa naman kayo kung ganito ang mangyari. Isa pa, ang problema sa bank accounts. Alam ninyo ba na required ang SSS na magdeposito ng pension sa isang active bank account? Kapag sarado na pala ang account ninyo o dormant na dahil matagal nang hindi ginagamit, hindi makakadeposito ang SSS at eventually ay suspend ang inyong pension. May mga senior citizens din na namatay na ang may-ari ng bank account na ginagamit para sa pension pero hindi nila binago, kaya tuloy-tuloy pa rin ang deposito sa account ng namatay na.
Ito ay mali at labag sa batas. Dapat lagi ninyong i-check kung active pa ang inyong bank account at kung may problema, ayusin kaagad bago pa lumala. Meron din mga pensioners na nag-abroad permanently pero hindi nag-inform sa SSS. Kapag lumipat kayo ng ibang bansa at doon na kayo permanenteng tumitira, may ibang proseso na dapat sundin para makuha pa rin ang pensyon. Hindi pwedeng basta-basta na lang kayong aalis ng Pilipinas at sa Pilipinas pa rin i-claim ang pensyon ninyo. May mga requirements ang SSS para sa mga overseas pensioners at kung hindi ninyo ito susundin, maaari nilang ihinto ang inyong benepisyo. Dapat ninyo silang i-inform at magpasa ng proof of life abroad at iba pang dokumento para patuloy kayong makatanggap. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano maiiwasan na maputol ang inyong pensyon. Una, siguraduhin mayroon lamang kayong isang SSS number at hindi duplicate. Kung hindi kayo sigurado, pwede kayong mag-inquire sa nearest branch o sa kanilang online portal. Pangalawa, huwag kayong papayag sa kahit anong fraudulent scheme, kahit na sinong mang-anyaya sa inyo. Pangatlo, kapag may namatay na pensioner sa pamilya, iulat kaagad sa SSS sa loob ng 3 buwan para maiwasan ang problema. Pang-apat, always attend ang pensioners validation o kung hindi kayo makakasipot, mag-coordinate sa SSS kung paano ninyo pwedeng isubmit ang requirements ninyo. Panlima, regular na i-update ang inyong personal information, lalo na ang address at contact details. At pang-anim, siguraduhin active ang inyong bank account at kung may balak kayong mag-abroad, i-inform ang SSS at sundin ang proper procedure. Importante rin na maintindihan ninyo na ang SSS ay hindi naman kaaway. Ginagawa lang nila ang kanilang trabaho na siguraduhin tama at patas ang pagbibigay ng benepisyo. Ang mga patakaran na ito ay para protektahan din ang pondo ng SSS na galing sa mga kontribusyon ng mga manggagawa. Kung lahat ay magiging disiplinado at susuportahan ang mga patakaran, mas magiging sustainable ang pension system natin at mas maraming Pilipino ang makikinabang sa hinaharap. Hindi ito tungkol sa pagnanakaw ng karapatan ng mga senior citizens, kundi sa pag-aayos ng sistema para maging mas maayos at organized. Para sa mga naapektuhan na at naputol na ang pensyon, huwag kayong mawala ng pag-asa. May proseso kung paano ninyo ito ma-reinstate o maayos. Una, kailangan ninyong pumunta sa SSS branch na malapit sa inyo at mag-inquire kung ano ang eksaktong dahilan bakit naputol ang inyong pensyon. Pagkatapos, aayusin ninyo ang problema depende sa dahilan. Kung duplicate accounts, kailangan ninyong mag-consolidate at pumili ng isang number lang na gagamitin. Kung verification issue, kompletuhan ang requirements. Kung bank account problem, mag-open ng bagong account o i-reactivate ang luma. Matagal man ang proseso, kayang-kaya itong ayusin basta determinado kayo at kompleto ang mga papeles ninyo.
Gusto ko ring i-remind sa lahat na maging vigilant tayo laban sa mga scammers na nag-aalok ng tulong pero ang totoo ay nanloloko lang. May mga taong nagpapanggap na SSS personnel o fixers na nangongolekta ng pera kapalit ng pangako na aayusin nila ang problema ninyo. Huwag kayong magpapautang sa kanila dahil wala silang kakayahang tumulong. Direkta kayong pumunta sa SSS office o tumawag sa kanilang hotline para sigurado na tama ang impormasyon at prosesong sinusundan ninyo. Libre lang ang serbisyo ng SSS at hindi kailangan ng fixer o middleman para makuha ang inyong benepisyo. Sa pagtatapos, nais kong sabihin na ang isyu ng pagkaputol ng pensyon ay seryoso pero solusyonable. Ang susi dito ay tamang impormasyon, disiplina at pagsunod sa mga patakaran. Bilang mga mamamayan, responsibilidad natin na maging aware at proactive sa pag-aalaga ng ating mga karapatan at obligasyon. Para sa mga senior citizens na nanonood, huwag kayong matakot o mahiya na magtanong sa SSS kung may mga bagay kayong hindi maintindihan. Nandyan sila para tulungan kayo. At para naman sa mga anak at kamag-anak ng mga seniors, tulungan ninyo sila sa pag-manage ng kanilang pensyon at siguraduhin naiintindihan nila ang mga proseso. Sama-sama tayong magtulungan para walang mapag-iwanan at lahat ay makakamit ang benepisyong nararapat sa kanila. Salamat sa pakikinig at sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Hanggang sa muli at mag-ingat palagi.